Totoo nga ba na itong si Angelica Zambrano ay nakarating daw doon sa impiyerno? Yun po yung ating aalamin sa video na ito. Isa po sa pinakaalam po natin o yung pinakakilala natin na nakarating na raw sa impiyerno ay itong si Angelica Zambrano. Maaaring familiar na po kayo dito kay Angelica Zambrano kasi nga po, kunento niya na siya raw po ay nakarating sa langit at sa impiyerno sa loob ng 23 hours. At hindi lamang daw po isang beses na bisita niya yung langit at impiyerno. Sa totoo lamang po, nabisita niya raw po ito ng 4 na beses pa. Ang pinakadahilan daw po kung bakit siya po ay inalaw ng Diyos na makarating doon sa impiyerno at sa langit ay para daw po sabihin sa mga tao ang katotohanan patungkol sa mga lugar po na ito, na ito raw po ay tunay at totoong lugar. Kasi po mga kapatid, marami raw pong hindi naniniwala sa impiyerno. Yung iba po ginagawa lamang itong katatawanan. Yung iba po kapag ito po yung pinag-uusapan, wala po silang pakialam po dito. Kasi nga po, hindi po sila naniniwala sa impiyerno. At yung iba po talaga totally na walang alam patungkol po sa impiyerno. So sinabi niya po na sa pamamagitan po ng testimony niya na nakarating po siya sa impiyerno, yun daw po yung magbubukas sa isipan ng mga tao para malaman po talaga na meron pong impiyerno. So iba't ibang mga revelation raw po yung natanggap niya mula sa Diyos. At yun nga po, isa na po dyan yung vision niya patungkol po dito sa impiyerno. Ngayon po mga kapatid, tingnan po natin dito yung ilan po sa na-experience ni Angelica Zambrano doon po sa impiyerno. Ngayon po mga kapatid, ang impiyerno raw po ay naandun po sa isang malalim po na hukay. At doon nga po naririnig niya raw po yung mga tao na nagsisigawan po sa sobrang hirap. At ayon po sa kanya, yung amoy daw po doon pa lang sa papasok ng impiyerno ay sobrang nakakasulasok daw po, nakakaduwal daw po at hindi mo kakayanin yung amoy doon pa lamang sa papasok ng impiyerno. So nung pababa na raw po sila doon po sa malalim na hukay, nakita niya raw po na meron pong mga umaakyat po na mga demonyo na sobrang bibilis daw po nilang magsiakyatan. At yung mga itsura daw po nila talagang nakakakilabot daw po. So may mga malalaki po at mga maliliit at iba't ibang uri daw po sila na nag-aakyatan patungo raw po doon sa mundo. Kaya raw po mabibilis yung pagtakbo ng mga demonyo kasi nga po konti na lang daw po yung nalalabing oras po nila dahil paparating na raw po yung judgment day. So nagdo-double or triple time daw po sila para marami raw po mga tao, lalo na nga po mga Kristiyano, ang mapahamak po doon po sa impiyerno. Ngayon po nung nandun na po sila sa impiyerno, sabi po ni Angelica, meron daw po siyang nakita doon na selda. At doon po sa selda, meron po doong lalaki na pinapahirapan daw po ng demonyo. At siya po ay nasa gitna raw po ng mga apoy. So yung lalaki raw po na yun, meron daw po nakalagay na numerong 666 doon po sa kanyang noo. Ngayon po, yung tao raw po na yun na pinahihirapan, yun daw po, alam naman daw niya po yung salita ng Diyos. Kaya lang daw po ang problema, hindi niya raw po ito isinabuhay. At higit sa lahat, namuhay pa po siya sa kasalanan. Kaya napunta raw po siya sa impiyerno at doon po siya pinahirapan. Ngayon po, ayon po sa kanyang testimony, isa po sa nakakagulat na sinabi niya, nakita niya raw po doon si Pope John Paul II. So nagtaka raw po siya kung bakit naandoon yung Pope. Eh alam niya naman daw po na ito po ay isang religious leader. So sinabi po doon, kaya raw po siya nakarating doon sa impiyerno kasi raw po hindi raw po siya talaga totally nagrepent sa kanyang kasalanan.
So nung nakita niya raw po itong papa, ang sabi niya po, meron daw pong malaking ahas na may mga karayom na nakapalupot po sa kanyang lalamunan. At siya raw po ay talagang nagmamakaawa na maialis po doon po sa lugar po na yon. Dahil nga raw po sa sobrang paghihirap na nararanasan niya doon sa impiyerno. At bukod po doon sa Pope na nakita niya doon sa impiyerno, meron din daw po siyang nakita na mga pastor doon po sa impiyerno. Ayon po sa kanya, kaya raw po naandoon yung mga pastor po na yon kasi nga raw po hindi raw po talaga nila tunay na ginampanan yung tungkulin po nila doon po sa iglesia. At bukod po dyan, hindi raw po sila namuhay na may kabanalan. Namuhay pa rin po sila sa kasamaan at sa kamunduhan po na ito. Sinasabi po na kahit po sila ay pastor, naglalasing pa raw po sila. Yung iba raw po nang bababae pa at yung iba gumagamit ng droga. So in short mga kapatid, hindi raw po talaga totally sinurrender ng mga pastor yung buhay nila at hindi po sila sumunod sa kalooban ng Diyos, kaya naandun po sila sa impiyerno. Base po sa nakita niya, pinahihirapan daw po sila doon at sinasaktan ng mga demonyo. Ngayon po, isa rin daw po sa nakita niya doon ay yung kanyang lola. So nandun daw po yung lola niya kasi nga raw po, hindi raw po siya nagpatawad nung nasa mundo raw po siya. Kumbaga, punong-puno raw po siya ng sama ng loob sa kanyang puso. At kinamatayan niya na raw po ito. Kaya naandun po siya sa impiyerno at pinahihirapan. Sabi po doon, meron daw po talagang kalalagyan sa impiyerno yung mga taong ayaw po magpatawad. Yung punong-puno po ng galit sa kanilang mga puso. So doon po nakita niya raw po yung lola niya na nilalamon daw po ng apoy doon po sa impiyerno. At pasigaw po siya na nilapastangan pa yung Diyos kasi nga raw po doon sa paghihirap na nararanasan niya doon sa impiyerno. So marami rin daw po sa impiyerno na talagang galit po sa Diyos. Kasi nga po napunta po sila sa lugar po na yon. Isa pa po sa sinabi niya po doon na nakita niya sa impiyerno ay yung isang sikat na singer na matagal na pong namatay. Sabi niya po, nakita niya po doon yung singer po na yon na talagang hirap na hirap na po doon po sa pinagdadaanan niya sa impiyerno. Ngayon po, ayon po kay Angelica, every time daw po na pinapakinggan ng mga tao sa mundo yung kanyang kanta, mas lalo raw pong pinapahirapan itong singer po na ito doon sa impiyerno. Kumbaga kung marami raw pong nakikinig ng music niya dito sa mundo, sobrang paghihirap daw po yung nararanasan niya doon sa impiyerno. At yung mga nakikinig din daw po habang pinapakinggan nila yung kanta po ng singer po na ito, papalapit na raw po sila ng papalapit doon po sa impiyerno. Ngayon po, isa pa po sa nakita niyang tao doon po sa impiyerno na talagang sikat na sikat ay walang iba kundi si Michael Jackson. So napunta raw po si Michael Jackson doon po sa impiyerno kasi nga po binenta niya raw po yung kanyang kaluluwa kapalit po ng kayamanan, kasikatan at yung kaakit-akit daw po na itsura. So dahil nakipagkasundo nga po siya kay Satan, napunta po siya doon sa impiyerno. Ngayon po yung pagpapahirap po sa kanya, ang ginagawa raw po ng mga demonyo tulad ng ginagawang pagsayaw niya po dito sa mundo. Yung mga pagkakataon din nga po sa pangalawang pagbisita niya doon sa impiyerno, nakita niya raw po doon na pinepuwersa itong si Michael Jackson na kantahin lahat ng kanta niya dito sa mundo at pinapasayaw din po sa kanya yung lahat na sayaw na ginagawa niya, kasabay po ng pagpapahirap sa kanya. At habang ginagawa niya raw po yun, siya raw po ay sinusunog doon po sa apoy at nilalatigo ng mga demonyo. So sigaw raw po siya ng sigaw doon sa impiyerno sa sobrang hirap na pinagdadaanan niya doon. Ngayon po sa paglalakad niya sa impiyerno, napansin niya po na may mga nalalaglag po mula po doon sa taas. So yung mga nalalaglag daw po na yun mula po sa taas ng impiyerno ay mga tao daw po sila.
So yung mga nalalaglag daw po ng mga tao na yon, sobrang dami raw po nila na para pong mga buhangin doon po sa karagatan. So isa po sa nagpapahirap daw po doon sa impiyerno ay yung kawalan po ng tubig. Sobrang init daw po sa impiyerno pero wala kang tubig na masusumpungan doon. Kaya sobrang torture daw po talaga at sobrang hirap ng pagdadaanan ng tao na mapupunta po doon sa impiyerno. Ayon din po dito kay Angelica, meron din daw pong isang lugar doon sa impiyerno na kung saan nagpupulong sila Satanas at yung kanyang mga kampon. As in yung mga demonyo raw po na andun po sila. Kung papaano raw po yung gagawin sa sangkatauhan, lalo na po sa mga Kristiyano. Kung papaano rin po sila mapupunta sa impiyerno. So palagi raw po sila nagmi-meeting po doon para gumawa po ng iba't ibang mga taktika sa kung ano po yung gagawin sa mga tao. Sabi niya rin po doon po sa impiyerno, may mga nakita raw po siya doon na mga bata. At yung mga bata raw po na yon, kaya raw po sila napunta doon sa impiyerno kasi mahilig daw po silang manood ng cartoons. Na kahit cartoons po siya, meron pong masamang impluwensya sa mga bata. At yung iba talaga, pang demonyo daw po. Ang nangyayari raw po kasi mga kapatid, yung mga bata na yon, na ibubuhos na raw po nila yung time nila sa panonood po ng cartoons o anuman po mga palabas. At dahil po doon, naimpluwensyahan po sila. At madalas yung mga napapanood po nila doon po sa cartoons, ginagawa na rin po nila. At madalas daw po, hindi na raw po kasi sila sumusunod sa kanilang mga magulang dahil po sa mga napapanood po nila. Yung mga bata raw po na yon, alam na raw po nila na may langit at impiyerno. So dahil alam na raw po nila yon, may mga ilang bata po na napunta po sa impiyerno. So yan po mga kapatid, yung ilan po sa mga patotoo sa mga nakita niya or na-experience niya doon po sa impiyerno. Sa totoo lamang po, may ilan pa po, base po doon sa ilang mga pagbisita niya pa po doon sa impiyerno. Pero mga kapatid, ang tanong po, totoo po kaya itong testimony ni Angelica Zambrano patungkol po dito sa impiyerno? Masasabi po ba natin na legit po yung kwento niya pong ito? Ngayon po mga kapatid, medyo mahihirapan po tayong malaman kung totoo ba talaga yung sinasabi niya or hindi. Kasi po mga kapatid, kung papansinin po natin, may mga ilan po doon na sinasabi niya na biblical naman. Halimbawa, yung sinasabi niya, yung patungkol po sa impiyerno. Alam naman po natin na talagang totoo na may impiyerno. Kasi kung sasabihin niya na hindi totoo yung impiyerno, doon pa lang hindi na po tayo maniniwala. Pero doon po natin nakita na sinabi niya na nakarating daw po siya sa impiyerno at totoo yung impiyerno. Kaya nga po binabahagi niya yung testimony niya eh. Kasi nga po, nakita niya mismo at naranasan niya yung impiyerno. Sabi niya rin po, marami po yung mga mapapahamak doon po sa impiyerno base po sa mga nakita niya. At totoo rin naman po na sinasabi po ng Bible na talagang mas marami po yung mga mapapahamak doon po sa impiyerno. At yung mga patungkol po sa paghihirap po sa impiyerno, totoo po yan, sinasabi rin po sa Bible na talagang pahihirapan yung mga tao doon po sa impiyerno. Yung lugar po na impiyerno, talagang nakakatakot po doon. Sinasabi rin po yan ng Bible at sinasabi rin po yan ni Angelica. So kung titignan po natin in general, tama naman po yung sinasabi niya patungkol po sa impiyerno. Pero may mga ilang po mga pagkakataon na makikita tayo na maaring hindi na po biblical.
Halimbawa na lamang po mga kapatid, yung pangatlong pagbisita niya raw po doon po sa impiyerno. Ayon po sa kanya, nakita niya raw po doon po sa impiyerno yung mga espiritu ng mga taong buhay pa sa mundo. At yung mga espiritu raw po na yon, nasa kulungan daw po sila. Ayon po kay Angelica, kaya raw po nandun po yung espiritu po nila sa impiyerno at nakakulong kasi nga raw po, nakagapos din daw po kasi yung mga tao po na yon sa kasalanan. Ibig sabihin, namumuhay po sila sa kasalanan. At dahil namumuhay po sila sa kasalanan, yung espiritu na po nila nasa impiyerno na po, kahit hindi pa po sila namamatay. Kumbaga, sabi nga, buhay ka pa, pero yung kaluluwa mo, sinusunog na doon sa impiyerno. So parang ganun po yung gusto niyang iparating. Ngayon po mga kapatid, wala naman po kasing sinasabi po yung Bible patungkol po dyan, na yung kaluluwa po natin advance na makakapunta sa impiyerno dahil po sa ginagawa po natin kasalanan. Pero hindi po ganun mga kapatid. Ang katotohanan po mga kapatid, yung mga kaluluwa po natin, kapag namatay pa lang tayo, doon pa lamang po siya may patutunguhan. Kung namuhay ka nga sa kasalanan at hindi ka na nanampalataya sa Panginoong Kristo, yung kaluluwa mo, diretso yan doon sa Hades. O pwede na rin natin tawagin na impiyerno, na kung saan doon muna yung mga tao hanggang dumating yung final judgment at dalhin doon sa lake of fire, kasama nga si Satanas at yung Antikristo. So hindi po pwede na buhay ka pa, wala na yung kaluluwa mo at nandun na sa impiyerno. Hindi po pwede yun mga kapatid. At wala pong sinasabi yung Bible doon. At kung mapapansin din po natin, ayon po sa kanyang mga nakita, marami po doong mga demonyo na pinapahirapan po yung mga tao. Marami po doong mga demonyo na parang sila po yung may authority doon po sa impiyerno. Na sila po yung naghahari-harian doon, na pwede po nilang gawin yung lahat doon po sa impiyerno. Pero mga kapatid, kung titignan po natin yung Bible, alam naman po natin na itong impiyerno para po yan kay Satanas at para po sa mga kampo niya. So sila po talaga yung original na pahihirapan po doon at makakaranas po ng kamatayang walang hanggan. So hindi po sila yung mamumuno po doon at talaga magpapahirap sa mga tao. Sila rin po ay papahirapan. Sila rin po ay makakaranas ng kamatayang walang hanggan. Kasabay din po ng mga taong hindi nanampalataya sa Panginoong Kristo. So hindi po natin pwede sabihin na talagang sila yung magrurule po sa impiyerno. Wala pong ganong konsepto mga kapatid na sinasabi yung Bible. Iyan po yung ilan po sa mga unbiblical na sinabi po ni Angelica Zambrano na nakita po natin, na wala pong sinasabi po yung Biblia po doon. Pero yun nga po mga kapatid, kung titingnan po natin as a whole, totoo naman po yung ilang mga sinasabi niya patungkol po sa impiyerno. Pero hindi pa rin po natin masasabi mga kapatid na totoo yung testimony na sinasabi niya po patungkol po sa impiyerno na mga nakita niya at na-experience niya. Wala pa rin po talaga makakapagsabi kung totoo po yun. Kasi mga kapatid, dalawa lang naman yan. Pwedeng totoo talaga yung mga nakita niya at na-experience niya doon po sa impiyerno. Pero malaki rin po yung posibilidad na maaaring hindi po totoo yung mga sinasabi niya. Pwedeng gawa-gawa niya lamang po yun. Siguro meron lamang nagsabi sa kanya na may alam po sa Bible para sabihin po yung mga bagay na yun patungkol po sa impiyerno.
Pero hindi niya talaga totally naranasan. So mga kapatid, hindi pa rin natin talaga alam, pero nirerespeto po natin yung sinasabi niya po patungkol po sa impiyerno. Kasi mga kapatid, kung yung testimony niya na yon, nagagamit niya para maraming makalapit sa Panginoong Kristo at maraming makakilala sa Panginoong Kristo at hindi po mapunta sa impiyerno, edi okay lamang po mga kapatid. Kasi po marami naman po talaga mga tao ang kumilala po sa Panginoong Kristo dahil po sa testimony niya patungkol po sa impiyerno. So hindi po natin pwedeng pigilan po yun mga kapatid. Kasi kaligtasan din po ng mga tao yung gusto niyang mangyari doon po sa mga mapapahamak sa impiyerno. Kaya nga po binabahagi niya yung testimony po na yun. Kahit sabihin po natin na totoo or hindi itong sinasabi po ni Angelica Zambrano, nawa nga po maging warning na lang din po ito para po sa mga tao. Nawa nga po yung testimony niya po, yan po yung magbukas ng puso at isipan sa mga tao na talagang totoo po na may impiyerno. At syempre po, bumabase po tayo sa sinasabi po ng Bible. Kaya mga kapatid, sabihin din po natin sa mga tao, lalo na po sa mga hindi pa po nakakakilala sa Panginoong Kristo, na naandyan po yung impiyerno at totoo po yun. At pwede po silang mapunta doon kung hindi sila mananampalataya at susunod sa Panginoong Kristo. At lalo na kung mamumuhay sila sa kasalanan. So yun lamang po mga kapatid ang gusto ko pong bahagi sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli po magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos. Ingat po kayo palagi.